Kada araw, halos 6,000 bata ang pinapanganak sa bansa. Ayon po yan sa Population Commission. Kaya wag na raw magulat kung ngayong taon, aabot na sa 100 milyon ang populasyon ng ating bansa. Ang problema, sa lagay ng ating ekonomiya, malabo raw matustusan ng maayos ang ganitong karaming Pinoy. Nakatutok si Kara David.
Nang ikasal si Aling Adelfa sa kanyang asawa, apat na anak lang ang balak nila. Pero sa pagdaan ng panahon, ang apat na inaasam umabot hanggang 9. Ang 9 na anak nadagdagan pa ng isang apo, kaya ang kakarampot na kinikita nilang mag-asawa sa pagfi-fishball, kulang na kulang pa para sa mga bata. Ma'am, magkano po ang budget ninyo sa isang araw?
Nasa 400 po.
Para sa isang buong pamilya ninyo.
Opo, opo, opo.
Ilang tao ang maghahati-hati doon sa 400?
12. Bali, 12.
12.
Opo.
Kasama na kayo noon at saka yung mga bata.
Opo. Opo.
So 400 divided by 12, parang pumapatak na marang mga 30 pesos ang isang tao.
Opo, opo. Kailangan mag-family planning kasi ang hirap ng buhay ngayon. Magpadami sila ng anak, sila rin ang mahirapan.
Tulad ni Aling Adelfa, naniniwala ang Commission on Population o POPCOM na mas mapapadali ang pag-unlad ng ating bansa kung mas kakaunti rin sana ang ating populasyon. Sa kanilang pagsusuri, pagdating ng September 2014, maaaring umabot sa 100 million ang populasyon ng Pilipinas. Sa ngayon, 1.9% ang ating population growth. Ibig sabihin, tinatayang 2 milyong sanggol ang ipinapanganak sa Pilipinas taon-taon o 5,574 na bata kada araw. Masyado raw itong marami para suportahan ng ating ekonomiya. Sa karanasan kasi ng mga mauunlad na bansa, 2.1 lamang ang average fertility rate o bilang ng batang isinisilang ng isang babae. Pero sa Pilipinas, 3.1 ang fertility rate. Hindi na rin daw balanse ang ating populasyon, lubhang maraming bata kumpara sa mga taong nasa edad na para makapagtrabaho. Dapat mas marami ang taong may kakayahang magtrabaho kesa sa mga bata na kailangan pang suportahan.
Para sa isang bansa na nagnanais ng isang mas maayos na population or stable na population, kailangan parang puno ang population mo. Ibig sabihin, maliit sa taas, maliit din sa baba, malaki ang sa gitna na productive. Yung mga nasa edad ng 15 hanggang 60, sila ang pinakamarami sa populasyon.
Kung susuriin ang population growth ng Pilipinas, pababa naman ito ng pababa. Pinakamalaking pagbaba sa ilalim ni dating Pangulong Marcos kung kailan may malinaw na population program. Pero pagpasok ng dekada 90, halos tumigil ang pagbaba ng population growth rate. Paniwala ng mga eksperto, ito'y dahil walang malinaw na population management program ang mga sumunod na administrasyon. Tingin nila kung maipapatupad ang nakabinbing RH law, posibleng maabot ng Pilipinas ang ideal population growth rate nito.
If we're able to implement the RH law and Bring contraceptive prevalence rates up. All modern methods, including natural family planning, all of that will lead to us achieving this demographic dividend.
Pero ang kilalang kontra RH Law na si Senador Tito Sotto, hindi naniniwalang madidiskaril ang economic development ng bansa dahil sa paglobo ng populasyon.
Nahirap na hirap ang Japan ngayon dahil sa pagbagsak ng population nila. Ang economic prosperity nila natigil at bumagsak.
Bagamat naipasa na ang RH Law, hindi ito maipatupad dahil sa TRO na inilabas ng Korte Suprema. Patuloy ang pagtutol ng simbahan at ilang mambabatas sa naturang batas. Kara David, Nakatutok, 24 Oras.